Sa isang isla sa timog ng Manila Bay, tila ang kalikasan na mismo ang gumawa ng paraan upang magkaroon ito ng sariling espasyo sa gitna ng masikip at konkretong syudad.
Ito ang Freedom Island, pero bago pa man ito tawaging Freedom Island, ito'y bahagi ng Manila Bay Area na nireclaim ng gobyerno. At di nagtagal, ito'y kinuha at dinevelop ng P E A Amari, ngunit nagkaroon ng bolilyaso ang kontrata kaya pinamugaran ito ng mga informal settler na di rin nagtagal eh, umalis at nabakante muli ang lugar na ito hanggang sa yumabong at maging parang isang gubat na siya ngayon.
Birds could be a good agents ng mga seeds for planting. Siguro nagkakain ng mga ibon sa iba't ibang lugar and then they came here, uh, nag-iipot-ipot and then yan na, may vegetation na tayo.
May mga isda rin.
Then D N R came in, nagkaroon ng experimental mangrove planting, parang eight hectares yata yon. That was the nineteen nineties. After some time, nag-proliferate yung mangroves.
Sa ngayon, tahanan ng Freedom Island ng walumpung uri ng mga ibon, labing isang uri ng mga bakawan at iba't ibang klase ng mga endemic tree o mga punong dito lamang sa atin matatagpuan.
Meron ding mga halaman na endangered din at dito tumutubo, at isa sa mga patunay na yan ay itong punong bolong ita na dito lamang, ah, tumutubo at sana dumami pa sila.
Nagsisilbi rin itong pahingahan ng mga migratory birds na bumabaybay ng East Asian Australasian Migratory Flyway tuwing mga buwan ng Abril hanggang Agosto. May limang libong ibon daw ang makikita dito tuwing panahon ng migration na minsay nanggagaling pa sa New Zealand at Russia.
Sa paglalakad namin ni Ray, may nakita kaming isang, ah, nest dito sa isa sa mga puno. Ito yung nagpapatunay na nagiging bahay talaga to ng mga ibon na dumadayo dito.
Ang mga islands, ah,
Ayon kay Ray, mainam na feeding ground para sa mga ibon dito ang isang daan at pitungput limang ektarya ng pinagsamang lawa at mudflats o putikan dahil sagana ito sa mollusks at iba pang maliliit na organismo. Ang mga bakawan rin daw sa Freedom Island ang pinakamakapal at may pinakamaraming uri kung ikukumpara sa mga bakawang makikita sa paligid ng Manila Bay. Bukod sa pagiging tahanan ng mga isda, tumutulong ang mga ito bilang proteksyon sa syudad ng Las Piñas at Parañaque sa malalakas na pagbaha dulot ng storm surges at high tide. Pero kahit ganito raw kalaki ang pakinabang ng lugar na ito, nanganganib pa rin itong mawala. Isang fourteen billion peso land reclamation project ang nagbabadyang lumamon sa islang ito.
originally, under Presidential Proclamation kasi yung pagka-designate niya as a um, uh, critical habitat and ecotourism area.
Mm. Mm-hmm.
Ang sabi ng P R A is hindi na nila gagalawin but rather mag, uh, mag-reclaim sila in front of it.
Walang papasok na establishments in the yung interior noong lugar.
Na business establishments, wala.
Oo.
Nakapirma din daw ang Pilipinas sa iba't ibang mga kasunduang nagsasaad na ang Freedom Island ay isang sanktuaryong kailangang protektahan, kaya naman hindi ito basta-bastang marireclaim.
Tandang Sora. This is a Ramsar site. When you say it is a Ramsar site, it is a wetland of import-, international importance.
Mm.
So we have to adhere to the provisions of this convention, aside from, uh, conserving and preserving this area for, um, us and for the next generation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinangangambahan ng ilang mga environmental activist na sa pagtatayo ng mga gusali sa palibot nito ay maputol ang daloy ng tubig mula Manila Bay papuntang Freedom Island na kalaunay maaring maging dahilan ng pagkamatay ng mga halamang nandito.
Kumbaga walang say yung nangangasiwa ng, ng area na to kung sakaling may isang business developer na gumawa dito ng development, physical development.
Hindi naman siguro na ganun. Uh, uh, we have to, kasi D N R is regulating yung, uh, development, uh, sa area.
Mm-hmm.
Papag-aralan para ma-, uh, ma-preserve naman yung area at the same time, maano yung pa-in-, ma-introduce yung development. May sacrifice ba natin yon?
Mm-hmm.
Losing something like this in, uh, para sa development? Let's, uh, coexist na lang.
Mm-hmm.
Sabi nga nila, pag ma-, may ganito ka raw at may kara-, katabing development is mas lalong tataas yung value ng developed properties kasi merong parang natural area na parang park.
Isang perpektong ehemplo ang Iloilo River Esplanade sa Treñas Boulevard sa Iloilo City sa pagpapatunay na kayang pagsabayin ang pangangalaga ng kalikasan at pag-unlad ng isang lugar. Imbis na tanggalin ang mga bakawang nakapalibot dito at hadlangan ang natural na daloy ng ilog, dinagdagan pa ang mga bakawan at idinisenyo ang lugar sa paraang sumusunod sa hugis at paggalaw ng tubig. one hundred fifty million pesos ang kinailangang ilabas na paunang pondo ng gobyerno para masimulan ang pagpapagawa ng halos tatlong kilometrong linear park ng Esplanade. Ang sikat na arkitektong si Paulo Alcazaren ang nagdisenyo nito at gaya ng kanyang ginawang plano para sa Esplanade Park ng Singapore, iyon rin daw ang kanilang pinagbasehan sa pagdisenyo ng River Esplanade ng Iloilo.
The beginnings, I should say, no, uh, started sa kanyang use not as a venue for physical fitness or purely aesthetical ang purpose like Singapore's. When this was built, it was supposed to be an alternate road para to address yung aming problema sa congestion sa General Luna.
Dumi.
So, well, initially, there, there were, no?
So may dumadaang sasakyan dito, tama ba? Okay.
Pero pakaunti pa lang, kasi bago pa lang siya.
Okay. Okay.
Ang mas dami, mas maraming gumagamit were yung mga joggers. And soon, you now have a group na talagang assertive na and they were saying, bakit kaya hindi? Gawin natin itong park.
Yeah.
Sa pagbabagong ginawa sa kalsada para maging isang parke, nasimulan din ang paglilinis ng buong ilog.
Lovingly yours. Designed.
Unti-unti dumaloy din ang kaunlaran sa buong syudad.
Kwento mo nga sa akin kung gaano ang gaano ka ka-problematic yung sitwasyon nito long time ago.
Well, for this, for a start, no, the river acted as a the main drainage of uh, the city.
Okay. Eto, itong buong kabuuang ito.
Buong buong stretch ng Iloilo River down to its uh, river mouth.
Bukod sa basurang galing sa mga bahay at mga pabrika, malaking porsyento rin ng basurang itinatapon sa ilog noon ay nanggagaling sa mahigit sa isang libong informal settlers na naninirahan sa paligid ng ilog.
Everyone was emptying, I mean, the communities were emptying at a rate na more than half a kilo of uh, solid waste per person per day.
Uh-huh. Wow!
So, yun ang mga uh, capacity, ano yung generation rate ng ating basura.
So, ganun kadami?
Ganun kadami.
Okay.
Hindi raw naging madali ang pagsalba sa lumalalang kondisyon ng Iloilo River.
Mhm.
Una, no, we, we monitored, we inventoried kung sino-sinong nag-empty uh, ng kanilang mga wastewater dito. And of course, inimpose lang naman yung uh, what's uh, in the law na that they should first uh, treat their uh, wastewater before emptying into the river.
Mm-hmm.
Tila kasabay naman ng paglinis ng ilog ay ang pagbabago rin sa ugali at pag-iisip ng mga Ilonggo.
Pero at least hindi na siya mabaho tulad
Ang mga residente rin daw kasi mismo ang nagvo-volunteer at nag-oorganisa ng mga clean-up dito.
Eh, pero anong oras ninyo?
Nang paalisin din daw ng gobyerno ang mga informal settlers sa paligid ng ilog, mapayapa silang sumunod.
Nagkaroon kami ng resettlement program na panibagong community area where they, they have the basics of, uh, of, of, of living uh, amenities, no?
Mm. Mm. Mm, mhm.
Electricity, water, uh, uh, flood-free uh, environment, na-provide ng city yan.
Mhm. Mhm.
And so it was easy for, for the settlers na mag-relocate there because these areas, no, were, were made in such a way na they, they are always within seven kilometers of the city center.
Mag-move out, okey.
Ngayon ang Iloilo River Esplanade ay metikulosong hinahati-hati sa apat na zoning area.
Yung sa river mouth, towards uh, a certain portion, yun ang economic zone na tinatawag namin.
Hmm.
So, yung ferry system, um, we still have warehouses along, along this stretch.
Hmm, hmm. Mhm.
But uh, next to that is what we call the recreation zones.
Ito yung mga nagja-jog dun, okey.
Yes, yes. And that just across this bridge now, ito yung tinatawag namin na uh, protection and uh, production zone.
Okey. So dun.
This is where you find the more lush na, na mga mangroves and where diyan nag-i-spawn yung ating mga fish and crustaceans.
Okey. So walang pwedeng mag-jog dun, walang pwedeng mag-bike?
Walang pwedeng mag, mag uh, even develop.
Ito na daw ang simula ng pagbawi ng syudad sa titulong Queen City of the South.
The river that used to be dead has now became a gold mine where now the properties around that river has started to develop with investors coming in.
Mhm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. So it started from the river.
It started from the river. So the river was really the catalyst of all of the of change.
Okay. Mm-hmm. Isa lamang ang esplanade sa Iloilo City na binihisan ng bagong anyo ng lokal na pamahalaan at di magtatagal ang mga informal settlers sa aking likuran ay babaklasin din at ilalagay sa panibagong lugar. Habang ang Bay Area na ito ay i-reclaim ng local government at patatayuan ng bagong plaza.
Dahil sa magandang resulta sa pagpapatayo ng Iloilo River Esplanade, dalawang magkakunetang esplanade pa ang planong gawin ng lokal na pamahalaan ng Iloilo. Ang Esplanade two na kasalukuyang ginagawa ngayon ay babagtasin ang kahabaan ng Treñas Boulevard sa bayan naman ng La Paz. Isa ang barangay na bitasan sa mga tatamaan ng ginawang pagpapalawak ng daan para dito. Tulad ng iba niyang mga kapitbahay, naniniwala si Kyla na hindi raw sila paaalisin sa kani-kanilang mga tahanan.
Wala bang pumunta dito from the local government, lokal sa lokal na pamahalaan para sabihan kayo na maghanda na kayo kasi?
Wala rin. Wala rin. Wala rin.
So kaya malakas, malakas yung pakiramdam mo na hindi kayo babaklasin.
Oo.
Imbis na resettlement, on-site development daw ang hiling ng mga residente ng barangay na bitasan.
And we are hoping na maybe as our city, our local government is developing the city, and we are very happy for that. Um, uh, pinipray din po natin na along the way, baka we can ask the local government to help us na magkaroon ng on-site development dito in order to protect our people from leaving this area. But hanggang ngayon naman po, wala pa naman tayong final notice or final memo from the local government that we will be relocated.
Oo. Oo.
Sa pagsasaayos muli ng plano ng buong syudad ng Iloilo, bukas na pag-iisip at tiwala naman ang hiling ng gobyerno. Dahil kung magtutulong-tulong, iisa lang naman daw ang patutunguhan ng pagdaloy ng kanilang minamahal na ilog sa tuloy-tuloy na pag-aasenso ng Iloilo.
Nakakatuwa lang isipin ng mga around three to five years ago, itong tinatakbuhan ko ngayon ay punong-puno ng mga informal settler at yung mga river, yung river sa gilid na ito, punong-puno ito ng mga basura at at the same time may mga sirang barko na nakatambak dito sa gilid ng river. Pero ngayon, isa na itong area kung saan lahat ng tao pwedeng tumakbo kahit medyo madilim at maulap.
Kasi dati hindi ako nagwa-walking, pero ngayon at least iba na.
Mm-hmm.
Parang maganda, kasi maganda na pwede ka na mag-ikot.
Hindi katulad noong una na hanggang plaza lang kami.
Mm.
Pero pag uh, ngayon, eh, dito na, hindi ka naman mailang na mag-jogging dito kasi marami yung mga tao.
Pero sa amin, it is not just an exercise eh. Parang parke ito na we could talk some uh, things sa trabaho, di kaya sa pamilya.
Mm. So may major transformation, yung hindi lang yung physical na lugar, kundi para yung sa pag-iisip din ng tao. Sa tingin.
Yes, yes. Oo, precisely ganon yung, yung mga nangyayari. Makikita mo dyan from the lowest uh, status. <laughs> Naka-shorts lang, naka-tsinelas lang. <laughs> Nag- Nag-exercise yan dyan. So, it reflects talaga ng uh, talagang bagong thrust.
Dali na, dyan tayo. Dali.
Ang dating marumi at mabahong lugar ay isa na ngayong palatandaan ng pag-usbong ng bagong kamalayan ng mga Ilonggo, mga Ilonggong mas aktibo at mas uhaw sa paggalaw.
At luwang ng iyong tinatapakan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.